Barangay Kabuldatan, Happy Happy Piesta, uh, Manunat at Matunong Lawas, sa bendisyon na Diyos ya amal sa at si Katayo, ya sumpalti ya na okasyon ang gagkabwasan, ya ang gapoy maugos, ya nagawad si Katayon, Amen. Tan kumon, uh, man kakasakoy tayon lanang. Masantos si ya labi si Kayon Amin. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, I love you all. Mabuhay po tayo lahat. So, wag ko lang masyado na dukayan sa so pansalita, tantak, ang putaputang sa so panahon, pero mas ang putaputang sa so panlilikot. Yun, amin. Tankomon, magnayon lawas. So, magkaroonan, kauksoyan, na panselebra, panlilikot, at sayan, piyesta. Muli po, masantos yalabin si kayon, amin. I love you all po, and God bless po. Salamat. Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang gabi po sa atin lahat. Mga kababayan, uh, baka magtaka kayo at nagulat kayo kung bakit ganito yung ating attire, ganito yung ating formahan. Uh, mga kababayan, sa gabing ito kasi uh, naimbitahan po ang uh, Team Daddy Frankie, naimbitahan po ang inyong lingkod na maging isang uh, guest speaker sa piyestahan. Although mga kababayan, dalawang barangay ang uh, piyesta ngayon at uh, dalawang uh, barangay captain ang nag-imbita kay Daddy Frankie ngayon. So, sino ba naman si Daddy Frankie mga kababayan? Dahil uh, uh, para sa akin ay karangalan. Kumbaga, karangalan para sa akin na uh, isa na matawag na um, panauhin. Kaya mga kababayan, walang dahilan or walang reason para tumanggi ang inyong lingkod. So mga kababayan, gabayan nawa ng Panginoon itong ating mga lakad kahit gabi na naya uh, maging maayos ang lahat. Mga kababayan, samahan niyo po ako hanggang sa dulo para makilala natin itong ating mga kababayan din, ating mga kabarangay at uh, makasalamuha, makisaya sa kanilang piyesta. Uh, Thank you. about to embark on an insightful part of tonight's program. Now, allow me to introduce a special guest of honor and speaker, a man of heart, service, and viral smiles. He's known as Daddy Frankie Official, a charity blogger who inspires us and up uplifts us. Please welcome, Daddy from Bugarin. Eh, salamat. at sarai magagangana. Tana uh, matartaraki. Ya MC tayo. Ayan. Tan syempre manunalawa siya pi salamatan ko sa Dios ya katawan tayo. Pi ko na tuloy tan blessing sa uh, Dios ya katawan. Ta nakaarap ko kayon amin janatan ni bagak ya blessing ya sa so, pakapito ya upon si kayo Sayan barangay kanyan Dios Ama maraming maraming salamat po at nakarating ako sa lugar na ito na maayos at ligtas tan syempre at ating tanagagi pisalamatan ko mo at say ama na sayan barangay tayo uh, Emilio D. Guzman Jr. Ayan, salamat ya balbalag uh, sa kay si Daddy Frankie ya Apileo, ya Midago, sa yan a uh, kapiestaan na barangay. Ang tanto mo, at ya uh, pituran na uh, kagawad uh, Yosibio M. Salinas, ayan, kagawad Jumides Salinas, tan uh, si kagawad Leonardo D. Guzman, ang uh, may matartaraking classmate ko, ayan. tan si Binibindo, a uh, Binbinido Doria, Tansi si Salvacion Soriano pagka lumamot uh, lupada pero nabiberberkura ayan love si kayo ang tanto mo da Criselda Imbukiren, Bukiren Tansi Kagawad Alejandro Soriano Tansi Iski Chairman Jericho Doria sa barangay treasurer tayo uh, Jeneline Caranto Tansai barangay secretary Alex Mendoza. On tanto at amin ya wadya masantos ya si kayo nami tansaray bisitas. Ayan, ah, pisalamatan kun lawas amay kwang kuniman tak kagalangan at team Daddy Frankie kagalangan at sa ya sakoy ya maging guest of Honor Speaker at Sayan Barangay. Kanyang sirin, uh, inamutan ko yan ng pagkanaunawa, pagkakataon, tatang tanagagik. Ya ipakabat mo, so sarili, tantak, wala radya, so agdanikaba, no siyopaya talaga si Daddy Frankie. Si Daddy Frankie, mga kapatid, mga kababayan, mga kabarangay, ay inyanak dya, da uh, malasiki. So sa makatwid, kababayan, kabarangay nyo rin po ako. Siya, si Frankie Bugarin, nanay ko si Leonardo Barbosa at ang say, tatay ko si Daniel uh, Bugarin. ya pinusegan at uh, Aliaga Malasiki Pangasinan. jadi din kairapan niya uh, Bilay, tatang tanagagik, nananak, tanang trabawa at uh, Maynila. Kayan jad a uh, pananga si Dios aswertean at tan akapan paalagay ya, ya mulag ya negosyo at Makati. Yan. Kayan ya uh, kumbaga di manak residents at Makati pero bulan-bulan um, susempetak at Aliaga. Jad era na bilay at atong tanagagik inanosan kun amin ang gamangkuan ang tuman ya irap kanyan nang apalaran at pimawilak at ja, barangay, pimawilak at ja, malasiki, niya mangi natulong na tulong. Kanyan si Frankie Bugarin natan mampapakabat ya Daddy Frankie as a charity vlogger. Tan sa'y makasungag ya pito uh, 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 pitulong ko taantak no panon suirap Panung suirap na panagbilay nagkalo dya at sayay bali tayo? Ang gamang kwanta kung ang gano iner at medyo lalong uniirap so bilay tayo. Kanya nun ah, a palaran at yan nagkaroon ng ah, maliit na negosyo, tumutulong po ako sa mga kababayan, kabarangay natin, lalong lalo na sa mga totoong nagihirap ng ating mga kababayan. Kaya n, Ah, tatang tanagakit, ah, kumusta ang kumot So, amin, mean, style dyan, sing ano, medyo maerma na. Hep, hep! Yeah. Ayan, maksilman -ma na no? Mabila-bilay man na yan. mo sara may mamariki dyan, si Mayo dyan. Ara may ang, ang babalanga. No, talagang pinaspasya yan, yung pampraktis dah, bali-bali. Kanya si rin tatang tanagagay si Daddy Frankie uh, Bugarin uh, ipakabat ko si kayon amin tan amay uh, pangarok uh, sayan barangay uh, may asalita at uh, si classmate ko mga pangarok na Limaran TV. I you. <laughs> Parang malungkot. Okay ba yon? <laughs> Hindi lang po limang TV mga kababayan, mga kabarangay. <laughs> Bukod sa limang TV, meron pang 15,000 yan. I love you more. Yeah. Pero sana, nakasubscribe silang lahat sa aking YouTube channel para mas masaya. Agyo pa ko mong uh, diderlawan, agyo pa ko mong babalawan, tatang subscribe kung subscribe si kayo or follow sa aking Facebook page. Dahil po jan dyan, dyan po ako makahugot para mas makatulong pa sa ating mga kababayan. Tatangtanagagay, may pangarap sa sayan barangay Yalimaran TV imbo nalay sa khed sayanbo nag-aagaw ka to may ng picha 17. So sa maka wala ni honor kuya apatira wat tanad luganan, tansamay akin similya ipapangaro kun say si kayon amin. Yeah. So at atin tanagagay at kulang masyadon uh, duka yan so pansalita taantak amay -amay ni so uh, preparasyon ya panlilikot yo at saya na uh, barangay. So barangay kabaldatan happy happy fiesta uh, manunat at matunong lawas so bendisyon na Diyos ya amal sa at sikatayo yan na na uh, okasyon ang gagkabwasan Ya angga po nagawat ya si katayon amin. Tan kumon uh, ah, man kakasakoy tayon lanang. Masanto siya labi si kayon amin. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan. I love you all. Mabuhay po tayong lahat. Ayan, shout out din dito sa aking mga kanan yung may magagana dancer tayo. Labi si kayon amin. Amin amin. Thank you so much po. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Salamat. salamat. Thank you, Daddy Frankie. Thank Franchis. you for here to oh. all thank and you. Hey, Thank you. Po. Salamat po. Salamat po. Thank salamat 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 salamat. you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Salamat. Okay, love Opo. Thank you, Sabihin Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you, you ma'am. Yeah. Wow. Thank you so much po. Thank you. For now, let's have Salamat. For all. Thank you po. Who award the plaque of appreciation? May we call on our barangay officials to do the honors. This plaque of appreciation presented to Daddy Frankie Bugarin, a charity blogger signed by Here you are, the Guzman Jr. Are barangay captain. Thank you, bro. Thank you, Thank you, fiesta, Thank you, Thank you, Happy fiesta, Thank you. Thank you, po kagandang gabi kagabi. Happy fiesta. Oh thanks. Yan din ka. Kagabat. Happy fiesta po. Thank you. So ay patuloy. Salamat po. Hello. Grab, <laughs> magandang gabi man, mo. Pala. <laughs> <Dino> po والله. <laughs> Hello <Dino> po. Hello <laughs> <Dino> po. sa atin. Di Oh sige lang, again nato no, eh. Tama. Sarap lang aja. Hello po. Hello po. Dino po. Dino po po. Magandang gabi Dating, po. May request lang ako. Ano po yon? Baka pwede naman yung tawagan yung si Aling Marites. Araw-araw oh. po kayo pinapanood ni Justin. Oo, oh, sige po. Makibati lang po. Ang pangalan? Ja, um, Aling Marites sa Facebook. Tapos yung anak niya, Justin Arayo Kohama. Pwede isulat sa ano? Paper? Ay, diba, okay, ako... sige po. Sige <laughs> po. Alam po. Alam po. <laughs> Kumusta mo? <laughs> <Yeah. laughs> <laughs> Hello, Hello po. Di so, siya. Huh? Ma nga pa. Oh, okay lang po. Nalai, na pa ba? Na pa ba ba? Na pa ba ba? Na pa ka Na pa ba ba? Na pa ba ba? Na pa ba ba? pa ba ba? Na pa Na Na Pesta-fiesta, po! Oke! Okay. Think... magandang gabi, po! <laughs> <laughs> magandang gabi, <kami> po! Magandang gabi, po! Oh, magandang gabi, <kami> po! Halo, <laughs> po! Hello. Uh, masanto siya labis si kayo namin. Barangay Amakalan. Happy Piesta. Pero siyempre, uh, Manuna Lawas, supi so, salamat tayo Diyos ya katawan. Taasabila sa bilalamot ya na uh, pansilebra na barangay uh, na Amakalan. Tan siyempre, pi salamatan ko na balbalag. Ta, ang gamang kwanta matalaga ay makasempet uh, Sansya siya, yag, uh, lingwanan ng kapitan tayo. Ya, in message, ya, ung um, ang pasyarak kuno at barangay uh, amakalan. Untanto tanto mo't at uh, kagawad. Yan, masanto siya, labi ed, si kayo namin. Ni ninang ko, tan si ninang ko, ninong ko, labi si kayo. Amin niya kagawad. Tan saray, ah, uh, uh, taga pamayapa yawatan uh, labas masantos yalabi si kayo namin no? Ah uh, lamatan tuloy ta ang gano matalaga ja at nanunung nang kuya ang putapatang so panaga ah uh, awat yo at team Daddy Frankie no kayan <laughs> yeah. dahil po diyan ah, magbibigay din po si Daddy Frankie ng ah tulong natin sa ating barangay. Ayan. Bibigay si Daddy Frankie ng 10,000. <laughs> Love you more po. Ayan. So, wag po lang masyado na dukayan sa so pansalita, tantak, ang putaputang sa so panahon, pero mas ang putaputang sa so panlilikot. Yun, amin. Tankomon, magnayon lawas. So, magkaroonan, kauksoyan, na panselebra, panlilikot, et, at sayan, piyesta. Muli po, masanto siya labi si Amen. I love you all po and God bless po. Salamat. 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 Salamat po. Salamat ka. Hello po. Kap, para barangay tayo. Salamat. Salamat. Always. Hindi ba yung problema, Kap? Basta para parangay tayo. Kasi siya ka medyo know. busy. Ang gabi oh. Salamat ka. At gabi ka, Jack. Salamat ka, Team Daddy Frankie. Yun. Yun. Daddy Frankie, number 1 Number 1 Ang dami lang natulungan. Salamat. Salamat. Ang isa lang yan sa makalang. Daddy Frankie.